one hundred by eighty by fourteen. So bawat gulong may kanya-kanyang sukat. Para dun sa mga hindi nakakaalam kung papaano kinukuha itong sukat na ito sa inyong mga gulong. Ito pong one hundred ay kinukuha dito sa yung lapad. Ito naman ay yung panggilid, eighty. Ito po yung eighty. Ayan. Yung kapal. Width. Tama ba? Ayan o. Ito naman sa centimeter, yan po ay by ten. eighty, ninety, one hundred. Ganun po yan kung, kung basahin sa tunay na sa tunay na buhay, no? <laughs> Tapos dito naman po yung one hundred. Ayan po, ito yung one hundred, no? Ayan. Makikita nyo one hundred. Ang forty naman po ay yung pinaka-diameter ng ating rim. Simula doon sa kabilang rim, sa kalahati, hindi natin mapapakita dito kasi malaki itong pinaka-ehe niya. Doon tayo sa harapan. Ito yung forty na tinatawag. Yung diameter ng rim natin. Ayun, simula doon sa kalahati, ika nga. Kalahati ng pizza, parang ganun. So kung mapapansin nyo naman dito, ang size naman ng ating gulong dito is ninety by eighty by fourteen. So syempre pangharap to medyo maliit. Yung eighty na naman, nandito na naman yan yung eighty sa gilid, no? Tapos yung ninety ko is dito. Yan yung standard na sukat ng stock na gulong ng Honda Click version three. Hmm. Yun sa mga hindi nakakaalam, ayan, ngayon alam nyo na. So ang Honda Click na stock na rim set or mags ng Honda Click ay always fourteen. fourteen, yun, yung pinakahuli lagi sa sa numero fourteen diameter. Ito width, tama ba? Height, height, tapos ito yung width. Parang ganun. Lapad, no? Ito yung lapad. ninety by eighty by fourteen. No? Okay.